Ito naman mga kapanyero, nakita nyo naman si Master Pilot natin. Ayan. Siya lahat ang nakakaalam ng mga lugar na to. Ito mga kapanyero, si Master Pilot, ah, hindi, hindi po siya talaga totoong pilot. Kaya ako lang siya tinatawag na pilot dahil nga siya yung nagda-drive, di ba? Siya yung uh, laging nagda-drive dahil nga noon pagka tayo ang umaalis, laging ako ang driver. Ngayon, meron tayong driver ngayon, kaya ko siya tinatawag na Master Pilot. Uh, ang totoo mga kapanyero, uh, retired uh, combat veterans si si Master Pilot. Yan. Kaya lahat ng mga pinupuntahan natin is tungkol sa mga mga military base nila. Yan mga kapanyero. Yun yung, yun yung, yung totoong ano, kaya nga sa pagdating sa baril, tungkol sa mga battleship, siya yung nagsasama sa amin kung saan saan yung mga lugar na yon. Kaya ito, ito naman, ito naman pupuntahan natin ngayon mga kapanyero. Ah, ito naman yung unang ah, lipad ng eroplano dito sa North Carolina. Magandang araw mga kapanyero. Bali, wala na naman tayo. Nakita niyo naman yung kapaligiran ko mga kapanyero. Uh, mainit na mainit ang sikat ng araw. Napakaganda ng sikat ng araw. Marami na naman magtatanong, nasa na naman akong lupalop nagpunta. Ito tayo ngayon, tumakas tayo ngayon mga kapanyero sa lamig ng Edmonton. Ito tayo ngayon sa North Carolina. Pero ngayon, nag-travel tayo ngayon rito sa North Carolina para i-share sa inyo, puntahan natin yung isa sa mga historical place na hindi lang ito para sa U S kundi sa buong mundo ito nangyari, itong pinuntahan natin ngayon na to. Ito yung tinatawag nilang first flight. Ito yung sinasabi nila na dito unang lumipad ang eroplano at dito rin na-invento ang eroplano. <laughs> Kaya kauuwi ko lang ng Edmonton, kauuwi ko lang ng Alberta.
Ito naman, nandito na naman ako sa uh, Amerika, sa U S. Yeah. Dapat tong U S tour namin na to ng pamilya nung nakaraan taon pa, kaso na-cancel yung flight namin nung nakaraan. So naghintay kami ng uh, isang taon bago uli nakabalik rito sa sa U S. Nung una, dinalaw natin yung mga pamilya natin sa Pilipinas, tapos bumalik ako ng Edmonton. Tapos ngayon naman, nandito naman tayo, dadalawin naman natin yung pamilya natin dito sa Virginia. Mga kapanyero, i-share ko sa inyo uh, itong lugar na to. Dito ako ngayon sa Kitty Hawk, North Carolina. Kaya ito, papasyalan natin ng Wright Brothers na sila yung mga nag-imbento at sila yung unang nagpalipad ng eroplano. Ito mga kapanyero, replica na, na lang daw ito, itong mga to, dahil nga sa tagal ng panahon na na ano, nasira na yung talaga original na pinalipad nila. Pero yung uh, pinagliparan, pupuntahan natin yun, i-share ko sa inyo mga kapanyero. Tara, lakad-lakad tayo. Pasyalan natin ang buong park na to. Pero uh, nandito tayo ngayon sa Wright Brothers Visitor Center. Ayan.
Yeah,
Kapanyero, dito, pasok tayo ngayon rito sa pinaka-museum nila. Ito. Ano, Master? Thank you. Ayan mga kapanyero, nandito tayo ngayon sa loob ng museum ng Wright Brothers. Dito nagsimula, nagsimula lang ang lahat dito sa bahay raw nila. Ito yung nakalagay rito. So, ipapakita ko sa inyo mga kapanyero kung ano yung nasa loob at ano yung mga ginamit na mga original na gamit nila sa paggawa ng eroplano. Nandito, dito lahat nakadisplay dito. Bali, ito is private owned din tong lugar na to dahil nga sa kanila yung lugar na to dito sa North Carolina. So ipapakita ko sa inyo mga kapanyero, ipapasyal ko kayo sa loob ng museum nila. Ito mga kapanyero, nakita niyo yung mga tools na ginamit nila sa paggawa ng eroplano. Galing, ito pa, nandito pa. Mga drill, mga bearings, ayan o. Yung mga martilyo nila. Yan, yung mga pansukat, yung mga drill bits, nandito pa lahat.
Inyo, i-share ko sa inyo uh, yung talagang original na kung saan unang lumipad ang eroplano, uh, bum lumipad, bumaba, tas pinalipad uli nila kung ilang distance yung bawat lipad. Nandito yun mga kapanyero. Kaya i-share ko sa inyo. Tara, puntahan natin. Ang laki-laki ng lugar na to. Makasiguro kung replica na lang ba to o ito pa ba yung original na kahoy na storage nila. Pero sa tingin ko mga kapanyero, parang replica na lang. Kasi ano eh, yung, ah, yung shingle niya sa taas parang bago, bago yung ano eh. Ito, ito mga kapanyero. Ito yung parang replica na parang storage na ginamit nila nung ginagawa yung unang eroplano. Tignan natin yung loob. Parang ito yung bahay. Parang ito yung ginawang bahay nila. Ito. Oh, parang dito sila nagdi-design na yan. Tapos meron silang dalawang tulugan sa taas. So parang ito yung ginawa nilang bahay. Yung mga gamit, maaring ito yung original pa mga kapanyero. Luman-luma yung mga gamit. Pero itong kahoy na to, parang hindi natin, hindi ako sigurado mga kapanyero kung ito yung original, kung ito yung or replica na lang. Wala akong idea. Pero itong mga silya, itong mga luman-luma talaga. So maaring dito sila, dito nila binuo, dito nila pinag-isipan kung paano lumipad yung eroplano.
Ano dito? Dito nila nilalagay yung mga kambing? Ay, hindi.
<laughs> Parang dito sila nag-isip kung paano paliliparin ang unang eroplano.
Wow. Dito yung kambing.
Ito yung kambing, hindi.
Hindi pa din?
<laughs> Oh.
Ah, man.
So, eto mga kapanyero, uh, dito nila binuo yung talagang eroplano. Yung unang lumipad na eroplano, ang galing. So hindi hindi rin ako nakakasiguro mga kapanyero kung uh, replica na lang ba to or ito yung original.
One.
Wala akong walang nakalagay mga kapanyero, so hindi ko hindi ako sigurado. Pero ito, nasa loob tayo ngayon mga kapanyero.
Kung saan nila inukit, nilagare, pinukpok o pinag inassemble yung unang lumipad na eroplano. Nandito ako ngayon sa loob. So yun nga, uulitin ko lang ito, hindi ho ako sigurado kung uh, replica na lang kasi may mga bago eh, may mga makikita nyo, ano, may isang bago. Pero yung kahoy, ano eh. So mare replica to. Replica na lang. Sila nagpalipad, yung bawat distance na paglipad, babagsak yung eroplano, lipad ulit, babagsak, parang ganun yung nangyari. Ito yung mga distance. So nilagyan, nilagyan nila ng mga mark yung bawat baba ng eroplano hanggang sa makalipad na. Dito tayo mga kapanyero. Ito yung start. From dun sa isang bato na yon mga kapanyero, pupunta tayo rito sa unang, dun unang lumipad mga kapanyero. Dito naman yung end of first flight. Ito, ito sa batong to. Makikita nyo mga kapanyero yung unang bato na yon, di ba? Yung pinuntahan natin. Dun unang lumipad. Tapos dito sa batong to. Ito sa batong to na may nakalagay na one. Ito dito bumaba mga kapanyero. Yan. Unang bato na pinuntahan natin kanina hanggang dito sa batong to, twelve seconds ang itinagal sa ere. Ang distance niya is one hundred twenty feet. Noong December seventeenth, nineteen oh three, ang pilot niya is si Orville. Yung isa sa magkapatid. Ayan, mga ka- Ito na naman, dito naman sila ngayon. Ito naman yung pangalawang flight nila na second flight nila. End of second flight. twelve seconds din. Ang distance naman, tumaas na ngayon, di ba? From one hundred twenty, naging one hundred seventy-five feet na. December seventeenth din, nineteen oh three. So mga kapanyero, yung pangalawang lipad ng eroplano, uh, the same day din, December seventeenth, nineteen oh three. Pero magkaiba lang sila ng uh, pilot. Yung isa naman, si Wilbur naman ang nagpalipad. Pero yung pangalawang uh, palipad nila, nadagdagan naman. From one hundred twenty feet, naging one hundred seventy-five feet ang inilayo naman mga kapanyero. So padagdag ng padagdag, di ba? Yung pangatlong flight nila, mga kapanyero, the same date din. So inulit nila yung proseso, ganon. So ito naman tayo ngayon sa third flight nila mga kapanyero. Sa third flight, Nadagdagan naman to mga kapanyero, fifteen seconds na ang itinagal sa ere at, at at distance of two hundred feet. So nadagdagan na, na naman at the same date, di ba? Parehong araw. Ang pilot, si Orville naman uli ang pilot. Ayan yung pangatlo. Ngayon naman mga kapanyero, yung pang-apat na flight nila, ito malayo-layo na to mga kapanyero. Yung distance. So ito, ito mga kapanyero, yung distance na to mga kapanyero, ito ano na lang to. Uh, dito mismo sa lugar na to pinalipad yung unang eroplano. Ito sa lugar na to, maris, ito sa kanila to eh. Doon tayo ngayon pupunta sa pang fourth flight nila, doon sa dulo. Ayun na yung pinaka success na palipad nila. Dahil nga yung mga unang tatlong try nila ron, ma malalapit lang, di ba? one twenty feet, sumunod naging one seventy-five, sumunod naging two hundred, di ba? So itong pang-apat na try nila sa pagpapalipad ng eroplano, ang layo. Ilang ano to, ang layo nito. Yan. Doon sa dulo, ayun yung susunod na bato, yung, yung pang-apat na landing ng eroplanong pinalipad nila. So doon, tara puntahan natin. Tignan natin kung anong distance, kung sino ang nagpalipad. Puntahan natin mga kapanyero. Nagkaroon ako ng interest dito sa mga kapanyero sa lugar na to dahil nga nakita nyo naman yung sunod-sunod ang pagsakay ko ng eroplano, sunod-sunod ang flight ko. No, nung sinabi sa akin, kinuwento sa akin, na-excite ako na dito pala na, na mapupuntahan ko uh, itong lugar na to. Kaya nga syempre lahat naman na mapupuntahan ko, i-share ko sa inyo, ipapakita ko sa inyo para parang napuntahan nyo na rin yung lugar na to. Oh, eto mga kapanyero. Ah, uh, eto yung pang-apat na flight nila. Eto. Akala ko kapanyero ibang date, pero eto pare-pareho rin. End of fourth flight na. fifty-nine seconds na ang itinagal. eight hundred fifty-two feet ang distance. December seventeen, nineteen oh three, ang pilot niya si Wilbur. Ang nangyayari mga kapanyero, uh, nagpapalitan pala yung magkapatid sa pagpapalipad. Ganon. Kung nauna si Orville, sumunod si Wilbur, sumunod si, si Orville ulit, tapos yung pang-apat na flight, si Wilbur ngayon na tumagal ng fifty-nine seconds. December seventeen, nineteen oh three, unang lumipad ang eroplano. Panyero, nandito tayo ngayon sa pang-apat na landing ng eroplano. Kung makikita nyo yung lugar na yan, napakalawak.
Oh, so doon tayo galing sa may flag na yon ng U S flag. Yan. Tapos pupunta tayo ngayon doon sa pinakadulo na nandoon yung uh, pinalipad nilang eroplano. So pupuntahan natin, kum kumbaga yung space na to, talagang kailangan malaki dahil nga nagpapalipad sila. So kailangan nila ng malaking space, di ba? So itong place na to, ah, matatagpuan lang to sa North Carolina. Yan. Kaya ngayon sa lahat ng mga kapanyero natin dyan na sumasakay ng eroplano, ito ang, kung hindi dahil dito sa magkapatid na to mga kapanyero is hindi natin malalaman kung saan talaga nagsimula ang paglipad ng eroplano, di ba? Puntahan natin ngayon mga kapanyero yung pinaka eroplano na pinalipad nila. Ito mga kapanyero, itong ginamit nilang runway, ito mismo yung original na ginamit nilang runway. Ito, itong nilalakaran natin na to. So nilagyan lang nila ng pathway para makapunta tayo, makapaglakad tayo ng maayos. Pero ito, itong lugar na to, ito yung dinaanan ng eroplano, yung unang lipad ng eroplano. Ang bala ko mga kapanyero, magpapalipad sana tayo ng drone para makita natin yung kabuuan. Pero uh, ang sabi dun sa information, uh, wala raw electronic devices na pwede. Kasi pala, yung katabi pala nito na dito sa, sa side na to mga kapanyero, parang may maliit na airport. Kumbaga dito meron, merong ano eh, merong, hindi ako sigurado kung uh, school ng ano to eh, ng aviation eh. Kasi may mga nakikita kong lumilipad na eroplano, may bumababa. So itatanong natin mamaya. So pinagbawalan ako, hindi raw pwede na magpalipad ng drone. Mas maganda sana kung may drone eh, para from distance to distance yung lahatan maipakita ko sa inyo. Pero bawal daw eh, sayang. Pero dala ko, dala ko yung drone natin eh. Ito yung drone natin eh, sayang. Pero wala naman tayo magagawa, hindi naman na natin pwedeng ipilit na i-drone. Baka sipain ako rito palabas. <laughs> Pero ito, malapit na tayo, nakakahingal din na maglakad, di ba? Ah, ang layo! Ito. Doon tayo sa taas na yun pupunta mga kapanyero. Yan. Uh, yung magkapatid pala mga kapanyero doon sa hill na yun, dito sila nag-ano, nagkakandak ng, oh, ito nakalagay ah, nagkakandak sila ng glider experiment dito sa anong to. Simula ang lahat sa glider experiment. Kaya nagkaroon sila ng idea sa pagpapalipad ng eroplano. At sa pag-glide nila, dito sila mga kapanyero pumupunta. Dito sa sa hill na to nagsimula ang lahat.
ng idea nila, ng experiment nila kung paano makapagpalipad ng eroplano. Pupuntahan natin yan mga kapanyero, i-share ko sa inyo kung ano ba yung itsura doon, kung ano yung mga nakalagay doon. Tara mga kapanyero, puntahan natin. Parang ganda ang ganda ng pagkaka-travel natin dito. Tumakas man tayo sa lamig ng Edmonton, napakarami naman natin na mapupuntahan sa lugar na to. Lahat ng mga pumupunta rito mga kapanyero is hindi pwedeng hindi pumunta sa monumento na to. Kaya nga tayo, pupuntahan natin yan para maipakita ko rin sa inyo kung ano yun. Dahil ako, wala rin akong idea kung ano <laughs> yung nandoon. So ayan mga kapanyero, i-share ko na si Wilbur and Orville Wright ang unang nakapagpalipad ng uh, eroplano na dito sila nakatira sa North Carolina.